Kapatid, nasa huli ang pagsisisi sa lahat ng hindi pa nakilala sa Panginoon. Kung mayroong mga nagpapahayag ng salita ng Diyos, tanggapin na ninyo si Kristo. Pag hindi tayo maniwala sa lahat ng mga pangaral ng pastor, pagdating ng panahon, kung di tayo lumapit at magpakumbaba at magpasakop sa ating Panginoon at sumunod sa nayon sa kalooban ng Panginoon, magsisisi po tayo sa huli doon sa dagat-dagatang apoy sa impyerno. Hindi lang po physical torture yung ating maramdaman doon, kundi mas lalo tigit dito napakasakit, napakasaklap yung mentally torture. Sapagkat itong mentally torture, yung isip mo nung nandun ka na sa dagat-dagatang apoy, ang masasabi mo, bakit? Bakit di ako naniwala kay pastor, kay pastora, kay brother, kay sister, kay brother Johnny, o kung sino pa man nangaral ng salita ng Diyos? Bakit di ako nakinig? Bakit di ako naniwala sa kanila noong nangaral sila ng salita ng Diyos na totoo pala ang impyerno na to? Kaya doon mo maano mo sa sarili na sobrang sakit na naramdaman mo, sobrang init, sobrang saklap na masasabi mo sa sarili, sana naniwala ako noon. Sana naniwala ako sa lahat ng nangaral ng salita ng Diyos. Sumamba ako sa Panginoon, nagsisi ako at tinalikuran ko ang lahat ng aking mga kasalanan. Sana wala ako dito sa init na apoy na to, sa dagat-dagatang apoy na to. Sana nandun ako dun sa trono ni Jesus, dun sa langit. Sana nandun ako, masaya sana ako doon. Pero hindi ako naniwala. Kaya nandito ako ngayon sa dagat-dagatang apoy. Wala na po tayong choice dito, kundi dito na talaga tayo habang buhay. Sana nakinig ako sa lahat ng nangaral ng salita ng Diyos. Di ako nakinig. Pinairal ko ang makasanlibutan kong ginagawa. Sinabi nilang katotohanan pero di ako naniwala. Ito pala, totoo palang mga sinasabi nila. Ngayon halos puro pagsisisi ang nasa puso't isipan ko. Kaya kapatid, ano pang hinihintay nyo ngayon? Sa lahat ng makapanood dito, makakita nito, kung saan makarating ang video na to. Kapatid, kung mayroong nangangaral ng salita ng Diyos sa bahay nyo, sa bayan nyo, sa barangay nyo, o kung saan saan man narinig nyo, makinig po tayo. Maglingkod po tayo sa Panginoon. Inaanyayahan ko po kayo na maglingkod sa ating Panginoon para balang araw di nyo kami masisisi. Sinasabi lang namin katotohanan para balang araw di nyo masisisi kami na bakit di namin pinangaral yung katotohanan kung anong yung langit at kung ano yung impyerno. Kaya ngayon, pinapangaral namin yung mabuting balita para maunawaan nyo at sumunod kayo sa nayon sa kalooban ng Diyos at magkasama tayo balang araw dun sa langit. Kaya kapatid, sa lahat ng mga makapakinig nito, makapanood, kumakatok ako sa puso mo, si Lord sa puso mo, para magbalik loob o manumbalik sa Panginoon o maglingkod sa Panginoon para pagdating ng panahon, makasama tayo sa kaluwalhatian ng Panginoon dun sa langit.
Kapatid, magbago na po tayo ng landas, magbago po tayo ng ating mga ginagawa sa sanlibutan ito. Huwag po tayo magpatuloy sa mga masamang gawa. Huwag po tayo magpatuloy sa mga hindi naayon sa kalooban ng Panginoon, sa mga hindi nararapat sa harapan ng Panginoon. Gawin po natin yung nararapat na papurihan natin siya, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Magsamba po tayo sa Panginoon at magsisi at talikuran ang lahat ng ating mga kasalanan.